Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
So meron tayo dito mga paps na ano, Isuzu Flexi Truck. Oh, ang issue nito is tumataas yung ano, temperature, coolant. So minor trouble muna tayo mga paps. So unahin natin yung level ng tubig, level ng langis, tsaka belt, tapos yung clutch ng fan. Pero may nakita na ako na check ko na mga paps, initial checking ko, maluwag yung belt dito mga paps. Ito mga paps, isa sa luwag, napakaluwag talaga. Tapos sa ilalim mayroon pang belt. Yun o. Kung kita niyo mga paps, yung kamay ko nandito, sobrang luwag. Pihitin natin yung pan. So wala talagang tension mga paps kasi yung pulya ng pan, oh, napipihit mo, ha. So ayun yung minor trouble muna natin mga paps. So adjustan natin mga paps. Tingnan natin yung kaibahan. So adjustin ko muna mga paps, ha. Tingnan natin yung kaibahan mamaya kung napipihit pa ba yung pulya ng radiator fan na yan pag natapos ko mag-adjust. Hindi na. Hindi na napipihit.